Hi guys! Welcome back to my channel. Yan, makikita niyo dyan sa video. Commentator ngayon si Alyssa Valdez sa laro ng De La La Salle University versus U P. At iyan na nga, inaabangan ang kanilang interaction ni Angel Canino. Ayan, habang nagchichikahan si Alyssa ay nagwa-warm up naman si na Angel Canino. Ayan, todo ang ngiti ni Phenom kay Angel, pero si Angel syempre nakafocus sa laro nila. At medyo nahihiya siya sa kanyang ate Alyssa. At alam naman natin dyan na naiintindihan niya ni Alyssa dahil naglalaro ito si Angel Canino. Syempre mga fans talagang inaabangan ang kanilang pagkikita or magkatabi lamang silang dalawa kasi sabi ng iba, baka daw si Angel ang magiging next Alyssa Valdez. Pero walang katulad talaga ang isang Alyssa Valdez. Grabe, ang ganda ng ngiti ni Alyssa. As in, ang gaan ng feeling pag nakita mo talaga itong si Alyssa Valdez. At grabe ang sigawan ng mga fans. Akala mo ba si Alyssa yung maglalaro sa sigaw nila kay Alyssa Valdez? Yun pala, commentator itong si Alyssa. So yan naman po guys ang ating update. Bye-bye!